Ba, ang ganda mga kaloves. Tingnan niyo naman kung gaano kaganda. Pero kahit ganyan kaganda, hindi talaga ako maliligo dyan mga kaloves. Kahit ganyan kaganda, hindi ako maliligo at hindi ko papayagang maligo ang aking mga anak. Kahit sino kasi nga, nang, nang, nangunguha yan mga kaloves. Marami nang natsugi na taga-amin na, ng, ng ano. Pero sobrang ganda. Sobrang ganda. Ang dami talagang naliligo. Pero kahit ganyan mga kaloves, hindi ako maliligo ng ganyan dyan. Hanggang video-video lang ako at picture. Yun lang. Diba? Nasa gitna kami ng bundok. Gitna ng bundok to. Oh. Ito bundok. Ito bundok. Tapos yan bundok.
Bato yan ha. Bato.
Oh, ayan yan. Oh. Yung ganyan, di ba? Oh, nasa gitna ng bundok tong ano na to. Yan. Ang ganyang kaganda dito. Yung aking ano, na ano pa.
Bakit ate may
Diba?
Oh!
Salamat sa uh, sa mga nanonood and for watching. God bless po sa inyo at ingat po tayong lahat. Bye-bye!